Good afternoon, good afternoon guys. Hello guys. Good afternoon. Uli, ako'y magluluto ngayon guys. Ito yung mga sahog ko. Ayan po. Ayan. Sahog ko yan guys sa iskabitsing isda. Ayan po. Isda naman po talagang iskabitsi. Hindi ko alam kung may iba pa. Ayan po guys. Ayan siya. <laughs> Pagsisikapan ko to, pangalawang pagluluto ko na ng ganito guys. Ayan din yung isda niya guys. Oh, sa iskabitsi. Yan po. Guys, mag-start na po ako ng pagluluto ng iskabitsing isda. Oh. Sangkot sa po ako ng mga ano, kanya, si luya, si sibuyas sa kabawa. Ayan po. Kayo guys, nakapagluto na po ba kayo? Nakapagluto na po ba kayo? Nabutan ako guys. Groceries kami. Andyan na ang aking husband. Ayan na po siya. Ang sunod ay carrots tsaka sili. Tagal. Init. Init guys. Init. Sangkot na. Ang sunod ay sili, bell pepper. Hmm. Guys, makita niyo.
So guys, babalikan ko kayo guys mamaya. Lalagay ko na to guys off. Ayan. Cornstarch. Lagay ko na. Para suwabe, malapot. Diba guys? Oh. Halu-haluin kasi po kailangan. Masyadong malapot. Si ayan po guys, sana sentro. Yan. Hirap. Guys na. Walang ano. Bigat. Paano mag ano nito guys. Then, nilagay ko na si isda. Iri po guys, oh. Yan. Isda na po. Tahimik. Hugas muna ako ng kamay guys. Yan siya guys. Ikot tayo guys ha, para makita ang, ang aking niluluto. Ayan. Hmm. Pakuluin ng maayos guys. Yan po siya. Malapit na. Malapit na guys. Ngiting ano to, nagwagi. Kayo, nakaluto na kayo no, kasi ano, yung iba maaga, maaga uwi ang mga asawa nagtatrabaho, di ba? Kailangan makaluto na. Kaya, go, go, mga nanay. Ang nanay, pag-asa sa kusina. <laughs> Di ba guys?
<laughs> Mainit guys. Diyan pa sa inyo mainit. Kailangan makapagluto talaga ng hapunan kasi salo-saluhan namin. Hmm. Hmm. Luto na. Luto na po yan guys. Ready to eat na po. Naghahantay ang aking habi, habi, habi. Tapos na guys ang aking nilutong iskabitsing isdang malapad. Malapad guys, pero hindi ko, ano bang ngalan nito? Nakalimutan ko na naman guys. Pagpasensyahan nyo na po. Ayan siya guys, oh, luto na. Pagpasensyahan nyo na guys kasi po ano, nakalimutan ko na naman po. Tumahol pa yung aso guys. Ito guys, dito po magtatapos ang aking munting video guys. Ito po, makikiusap po ako sa inyo guys na please subscribe my YouTube channel, like, comments, and share. Then, click the bell button. Sana po guys, please, please, matulungan niyo po ako. Sa mga viewers ko, thank you, thank you so much sa inyo po. Sana po makilala niyo pa po ako. At ang aking pong talagang content ay ito, magluto. Kasi hindi naman po ako pwedeng maglabas-labas doon sa malayuan. Kasi nga may binabantayan po ako dito sa bahay. Tapos, pagpasensyahan niyo na po. Nasa bahay lang. Tapos yung pagluluto ko po, version ko po yun. Hindi ko po alam kung paano sa inyo. Kaya po, sana po suportahan niyo po ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. God bless po sa lahat. Bye!